Si Ambassador Teresita Dizon-De Vega, ang ating pong embahador diyan po naman sa Republic of Korea. Good morning po, ma'am.
Uh, magandang magandang umaga, Ka Ted, at sa lahat po ng mga tagapakinig at kay D J Chacha rin po.
Salamat sa panahon. Ma'am, uh, alam po namin, ano, by five A M po ata, eh, na, na-lift na po yung mar- uh, emergency martial law order ni President Yoon Suk Yeol. Sa ngayon po ba, ano ang pangkalahatang sitwasyon dyan ngayon sa Seoul?
Well, um, Ka Ted, kaninang alas kwatro trenta po ng madaling araw, na-lift na nga po ang uh, martial law declaration. Uh, sa ngayon po, uh, normal po yung uh, pang-araw-araw po na mga nangyayari dito sa Seoul. Uh, may pasok po ang mga eskwelahan, ang mga embahada po, bukas din po. At uh, uh, kami rin po, bukas po ang embahada para sa mga regular na serbisyo. Kaya patuloy po yung uh, pang-araw-araw po na gawain po dito sa Seoul sa ngayon.
Ay, eh, napakainam po kasi nga uh, late night kagabi nung mangyari po itong deklarasyon po ng martial law. Pero ma'am, uh, hindi ho naman sa nakikialam tayo sa kanila. Pero pwede ho ba ninyo kaming bigyan lamang ng mga pangyayari dyan? Ba't ho ba nang humantong doon? I mean, just impartially lang po para maintindihan po ng mga Pilipino dito ngayon na nanonood sa atin ang sitwasyon dyan sa Seoul, ma'am.
Nandun po sa deklarasyon ni President Yoon Suk Yeol kagabi na mga bandang alas diyes po ng gabi, siya po ay nag-public broadcast po, no, sa mga sa mga uh, taga-Korea po na yung mga inila, isinaad po niya doon yung iba't ibang rason kung bakit kailangan pong magdeklara na ng martial law. Kasama daw po doon yung uh, sinasabi nilang uh, gridlock po sa sa gobyerno, ang, uh, ang kahirapan po, ang challenge ng pagpasa ng budget para sa darating po na taon, ang mga uh, complaints po at posibleng mga impeachment cases na balak pong i-file sa iba't ibang uh, mga opisyal po ng gobyerno, at uh, pati na rin po dito yung uh, threat po, yung security threat uh, na maari pong uh, ang North Korea ay mag-take advantage din po, yung mga iba't ibang mga rason na ibinigay po niya.
Ayun, pero yung nga po, no, uh, at the end of the day, ang kanila pong parlamento ay kinakailangan ng approval dito pero hindi nga sumang-ayon ang parlamento sa kabuuan, kaya po hindi ito, ito kinakailangan ng bawiin. Ano po, ma'am?
Opo, kasi dito po kasi kapag uh, may deklarasyon ng martial law, uh, maari rin pong ipa-annul po ng uh, kanilang National Assembly o Parlamento through a majority vote. At uh, nagkaroon nga po ng majority vote uh, ng uh, halos madaling araw na po, uh, one hundred ninety. Uh, at uh, dahil po dito, nagkaroon po ng emergency cabinet meeting. Uh, pinulong po ni President Yoon ang kanyang kabinete. And uh, right after po, shortly after, eh, dineklara po na na-lift na po ang martial law. Yun po ang kanilang proseso po sa ilalim po ng batas ng South Korea.
Okay, ma'am, ah, dahil po, ma'am, can you just educate at a bit, educate us a bit, ano po? Ma'am, dahil nga po diyan ay parliamentary, presidential din, Ah, kapag ho ba ganyan, usually nagpapatawag po kapag may mga political turmoil, if I may use the word, ah, nagpapatawag ng snap election ang parlamento para po sa usapin po ng uh, kumbaga yung kumpiyansa ng par- parlamento sa kanilang leader?
Ah, dito po kasi magkakaroon po muna ng, ah, kung magkaroon po, umabot po sa ganong, ah, hantong po, dadaan po muna yan sa proseso. So, ang presidente po, maaari lang pong tanggalin po yan through, ah, the impeachment, regular impeachment proceedings po.
Oo. And then, ah, hindi maaari po ng parang sa ilang pong mga parliamentary form of uh, o system of government na sa doon po lamang sa loss of a breach of trust ay maaari na pong ma-unseat ang Prime Minister sa pamamagitan lang po ng parliament vote. Hindi po ganyan dyan.
Hindi po. Ah, dito po kasi, ah, partly presidential din po sila, may presidente po, may prime minister po, ah, pero ang prime minister iba po yung mga tungkulin niya.
Mm. Mm.
Ah, dumadaan po ito sa isang, ah, proseso po.
Ayun, okay. Sige. So ma'am, as, ah, sa ngayon ho ba, ah, ano ho ang record ng embahada dyan at ng D M W sa ano po, sa bilang ng mga manggagawang Pilipino, ma'am?
Meron po tayong mahigit kumulang sixty-eight thousand, ah, Filipinos po dito. Um, mahigit po kalahati, no? A little over, ah, kalahati po ng numerong yon, ng bilang na yon ay mga overseas workers po. Yung iba naman po, mga marriage migrants na po, mga estudyante, mga professionals at mga ibang semi-skilled workers.
Mm-mm.
So yung, ah, pinaka, pinaka-latest po na datos po natin, ah, almost sixty-eight thousand po.
Opo, at saan po ma'am ang concentration niyan diyan po sa buong Korea? Saan po sila marami, pinakamarami? Sa anong lugar?
Ang pinakamarami po sa bandang gitna po ng, ah, ng bansa, sa Seoul po at sa labas po ng mga, sa labas po ng Seoul at sa Gyeonggi-do province, sa kalagitnaan po. Pero meron din pong malaki-laki pong komunidad sa bandang timog po o sa south po ng Korea. Ito po yung, ah, sa Busan, sa Busan, sa Ulsan at, ah, Gimhae, Geoje.
Mm.
Ito po yung mga industrial, more of the industrial zones po.
Okay, sige po. So ma'am, so far ho ngayon, uh, wala hong dapat ipangamba ang mga may kamag-anak dyan na mga manggagawa natin dito po sa nangyari pong mabilisan na krisis pampolitika sa South Korea, ma'am.
Opo, wag po silang, ah, mag-alala. Kami po ay naglabas din po ng abiso kagabi pa ho na, ah, manatili lang pong kalmado at, ah, ah, makipag, ano lang po, makipag-ugnayan po sa amin kung meron po silang problema at, ah, antabayanan lang po nila yung mga abiso po na maaring dumating sa mga darating na araw. Pero sa ngayon po, ah, maayos naman po dito, tuloy-tuloy po yung, ah, kung baga ho, yung day-to-day activities po, ang labas-pasok po ng daloy ng mga tao po dito sa Korea.
So it's uh, back to normal, if I may say po ba?
Back to normal po. Back to normal po tayo.
Okay.
Kami po, regular operations po, bukas po ang embahada ngayong araw po na ito.
Opo. Lum- lumalamig na ba dyan, ma'am?
Ah, medyo malamig na po, although hindi ho kasing lamig ng mga nakaraang taon dahil na rin po siguro sa epekto ng climate change, pero papunta na po tayo sa puntong ah, papalamig na po na papalamig ang panahon.
O sige po. Ma'am, ingat po kayo, ma'am, at maligayang Pasko po sa inyo, ma'am. Thank you po.
Maraming salamat pong muli at maligayang Pasko din po, Sir Ted.
Thank you, si Ambassador Teresita Dizon-De Vega.